Ano password dito?
Tanong mo kay James at hindi ko alam rin yan. Kakain na tayo.
Meme na, busog pa ako. Naluto ko na ba?
Maya. Tara na! Tagal naman ito eh.
Ano ba ulam?
Akin na. Alam ko yan.
Meme na, busog pa nga ako.
Nakadalawang balik na ako. Isa nang balik na lang ah.
Nakakain na yung mga bata?
Di pa.
Ha?
Ano? Tara na!
Sige na, maghain ka na.
Maghain ka na. Tara na nga, sabay na tayo doon.
Oo.
Nakatatlong balik na ako.
May ginagawa pa ako. Oh.
Nakatatlong balik na ako sa'yo.
May ginagawa pa ako.
Tagal-tagal mo. Ano yan?
Wala yan.
Bakit may tali?
Tali lang yan. Baka bumagsak ako eh.
Tali lang yan. Mamaya pag isang balik pa, manda ka sa akin.
Maghain ka na doon. Tapos tawagin mo yung anak mo. Tapusin ko na itong ginagawa ko rito. Magdala ka pati ng adobo. Baka may adobo dyan.
Kaya pala hindi ka makasunod. Galing mo. Kaya pala itong tali na to.
Eh, ayaw mo kong payagan eh. Sabi ko, inom nga ako eh.
Sabi mo masakit yung katawan mo.
Eh, ito nga ginawa ko.
Kaya pala hindi ka makasunod. Kaya pala may tali, ano.
Pampatanggal ng sakit ng katawan. Ha?
Kaya pala may tali-tali ko to sa leeg mo ay. Makita mo.
Eh, ewan ko kung saan galing to eh. Diyan ko lang nakita to eh.
Kaya pala hindi siya makasunod-sunod doon sa labas.
Nakatatlong balik na ako. Nakatatlong balik na ako.
Nagpapagana nga ako kumain. Siyempre, pampagana kumain yan eh.
Nakatatlong balik na ako. Kaya pala padigal-digal ka na riyan.
Oh.
Tunggain mo yan. Oh, ubusin mo.
Oh.
Ubusin mo, ubusin mo, ubusin mo.
Mamaya na.
Dire-diretso mo yan. Nangihingi pa ng adobo. Nangihingi pa ng adobo.
Eh, baka may pulutan dun eh.
Ba't ka naman kumakain? Galing mo ay. O, laklakin mo yun. Ah. Laklakin mo, laklakin mo.
Eh, di ba payagan mo na ako uminom?
Oh, akin na yan.
Ah.
Akin na yan. Tara na, kakain na tayo. Patali-tali ka kung nalalaman. Ayos ka. Oh. Tali kita rito. Oh. Tumayo ka na dyan.
Tara.
Papalaklak ko sa itong isang dos.
Akin na to.
Isa mo, isa mo, isa mo, isa mo. Isa mo, isa mo, isa mo, isa mo.